Magandang araw, may gagawin ho tayong ito power amplifier. Ayan. Ang tatak niya, Konzert. Ang naging sira nito, umuugong lang siya. Halos hindi na magamit. Pero nung tingnan ko rito sa may sa pinaka amplifier, marami ng kinalawang. Yung ibang pyesa natanggal na dahil sa siguro matagal na nilang hindi nagamit to. Kaya ang nangyari, kinalawang na. Yan ang hanapin nating sira. Hindi ko na siya pagaganahin. Babaklasin na natin, titingnan natin kung anong mga number yung mga kinalawang, kung anong mga pyesa yon. Baklasin natin. Ito, kung mapapansin nyo, ito, may isang kapasitor na natanggal. Ayan, kinalawang na yung paa niya. Tsaka itong mga ibang kapasitor na to, ayan o, kinalawang, pati itong parting to. Ito, kung pagmamasdan nyo itong parting to, halos kinalawang na siya. Kaya hindi na siya talaga gagana. Tsaka yung banda rito, ito. Ito. Ay, naputol na nga yung paa niya. Yan. Mga naputol na yung paa niya dahil sa sa kalawang. Yan ang ano natin, yan ang papalitan natin pyesa. Para at least tingnan natin, pag napalitan natin ng bago yan, ng ayos, tingnan natin kung gagana pa. Babaklasin natin itong pinaka-amplifier niya para at least maluwag natin matatanggal yung mga sirang pyesa. Katulad to, itong piyesang to natanggal na. Oh. Dito siya, ayan. Oh. Ayan, dito siya natanggal siya. Kaya ang gagawin natin, lahat ng kinalawang na pyesa rito, kukunin natin yung number, tapos papalitan natin siya. Ayan, kung dito naman, ayan. Oh. Ito, itong Zener diode na to, ayun, natanggal na. Dahil sa sobrang kalawang. Ayan, yan ang mga ano natin, gagawin natin, tsaka yung ano rito, yung mga piyesang ibang ano pa, may kalawang na. Ang gagawin natin, lilinisan muna natin siya, babrasin natin.
Ito yung mga ano, mga kinalawang na pyesa. Ito. Tapos ito rin capacitor na to. Ayan o, putol na yung paa. Yung resistor, ayan o. Ito, yung resistor. Ayan o, naputol na yung paa. Kinalawang na yung kabilang paa. Tapos dito, yung zener diode niya, ito. Naputol na rin. Ito. Tsaka itong ano, itong isang pangtong ng ano, ng resistor din. Ay, naputol na rin. Gumagalaw na siya. Yan ang mga papalitan natin ano, mga kinalawang. Itong dalawang ditong parte rito ng ano, ng power supply. Tsaka dito, yung mga kinalawang dito sa may preamp niya. Ayan, ang mga papalitan natin para tingnan natin pag napalitan natin to, kung ano, babalik yung tunog niya, kung magno-normal na siya. Yan. Tatanggalin natin yung mga hinang na yan. Ito yung mga ano, mga kinalawang na ano na pyesa, yung mga paa niya. Ang value ng capacitor ay ano, 100 microfarad, 25 volt. Yan. Parehas lang siya nito. Tapos ito, itong resistor. Yan. Brown black ano, brown black orange. Ibig sabihin niyan ano yan, 10K. 10K itong ano, itong resistor na to. Ito, isa pang resistor. Brown black orange din, 10K yan. Tsaka ito, isang ano, isang fixed capacitor, kinalawang na rin. Yan. Papalitan na rin natin to. Ito, may nakuha tayong ano, mga capacitor na ano. Okay pa siya. Yung mga ano yan, yung mga paano capacitor, okay pa. Ito, yung dalawang ano, dalawang resistor.
Ayan ang ano niya, ang kulay niya ay ano, brown, black, orange. 10K yan, 10K. At saka itong itong Zener diode. Ayan. Ano na yan, papalitan natin yung kinalawang doon. At itong ano, fixed capacitor. Ito, yung fixed capacitor na to. Bale, ito ang ipapalit natin sa kanya. Ito yung mga sira. Ito yung mga ano, mga ayos yan. Babalik natin yan. Titingnan natin kung gagana siya pag napalitan siya ng pyesa. Ito, yung may guhit na to, ito yung negative. Kasi walang guhit, yan ang positive. Pagdating naman dito, itong anong to, itong may guhit-guhit na rin to, ito, yung dalawang yan, yan ang negative. Ito, Zener diode to. Dito siya nakalagay, ano. Ayan, ayan ang sign niya. Kapag yung pa-arrow na ganyan, na pag nakita niyo yung arrow na ganito, yan ang positive. Yung pinakalikod, yan ang negative. Tapos dito naman, itong kulay itim na to, yan, yan ang positive. Ito, resistor, oh. Ang kulay niya ay brown, black, orange. Ibig sabihin, kapag ganyan ang kulay niyan, 10K yan. Pero ito, wala tong ano to. Wala tong polarity. Pwede itong baliktaran. Wala siyang positive, negative. Kaya naibalik na natin ano, yung mga pyesa niya, yung mga kinalawang. Mula rito, tapos hanggang parting to, yan, yung mga kinalawang na yan. Ito, yung mga resistor diode na yan. Tsaka itong mga capacitor na to, resistor. Napalitan na natin. Ang gagawin natin ngayon, na-assemble na natin siya. Titingnan natin kung magno-normal na, kung gagana na.
Ay, babalik na natin yung ano, yung mga wiring niya. Ito, sa speaker to. Itong dalawang to, galing to sa transformer. Dito siya nakakonekta, yan, oh. 30 volt, yan. 30 volt siya dito. Tapos ito, dito siya sa may ano, ang nakalagay sa kanya ay 11.5 volt AC. At itong isang to, papunta to ng ano, dito siya galing sa may pinaka preamp niya, supply siya ron, ang voltahe niya is positive 8 tsaka negative 8. Ito yan. Ayan, ay balik na natin yung ano, yung mga wiring niya. Ang gagawin natin ngayon, tetestingin na natin siya. Lalagyan na natin siya ng ano, speaker dito. Bale, ayan o, na ano na natin, naikabit na natin yung speaker. Tapos ito, nilagyan na rin natin ng DVD. Ang gagawin natin ngayon, tetestingin natin ngayon tong amplifier kung gagana na. Sasaksak natin. Ito. DVD, tsaka amplifier. Yan. Buksan muna natin yung DVD. Yan, meron na. Ngayon, buksan natin tong ano, amplifier. Tingnan natin kung gagana na siya. Kung magkakaroon na siya ng sounds.
O, yan, gumana na yung ano niya, yung amplifier. Nang palitan natin yung mga ano, mga kinalawang na pyesa, inactual natin siya. Para ano, mag-normal siya. Ngayon, ito, nung pagganahin na natin, normal na siya. Gumana na uli, ayan. O, ayan po, may nagawa na naman tayo isang appliances. Ito, amplifier, concert siya. Bali, ang naging, ano niya, talagang kinalawang siya. Kahit papaano nagawa pa rin natin, naibalik natin yung ano, yung dati niyang tunog na malakas. O, sige po, basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa mga ginagawa ko para at least lahat ay nasusubaybayan niyo. Sige po, salamat po.